Pero sa mga symptoms naman, Doc, ng merong cystitis and U T I, may mga similarities po ba o iba yung pakiramdam ng cystitis?
Yes. Actually, almost the same. Eh, uh, balisawsaw, ah, minsan pag matindi ang infection, pwede kang
Ah, okay. Mm.
May dugo, Dok.
mga ah, duguin, oo,
Opo, hmm.
Mhm.
yung ah, masakit ang puson, o
Opo.
Ah, okay.
yung ah, periumbilical area sinasabi natin. Tapos minsan ah, hindi ka mapakali. Pag hindi ka
Mhm.
Ah.
mapakali, you have to have ah, urgency and frequency. Yung ihi ka ng ihi, ng ihi, ng ihi, di ba?
Parang opo, Dok.
Hindi mo
Mhm.
Mhm.
alam, di ba? Sasabihin ng pasyente sa'yo, "Dok, parang ano, ah, irritable ang ano, pag-ihi ko."
Mhm,
Yun
Mhm.
pag-ihi.
na yun. Because this is the thing, no? Pag na-irritate yung lining sa loob ng pantog, kukontract siya ng kukontract.
Okay.
Okey, oh.
Alam mo yun? Gagalaw siya ng gagalaw. So pag nagagalaw siya, nai-irritate siya, anong mangyayari yung mga naipon?
Mhm.
Labas na labas.
Mhm.
Hmm.
Kahit na hindi na sa oras, di ba? Then you tend to have problems later on.
Hmm. Pero Dok, nakakapag-cause din po ba yung bukod po dun sa pagpipigil ng ihi, yung, ah, konting fluids na naiinom tapos parang, ah, konti lang din yung vino-void?
Yes. Yes.
Ay, okey.
Alam mo yan, di ba?
Mhm.
Opo, Dok.
Natanong mo yan eh, several times, no?
<laughs>
Yes. Oo, kasi lagi natin sinasabi, ang pag-inom, ang pag-hydrate sa atin ay maganda yan because it is a medium. Medium siya para maitapon yung mga dumi.
Mhm.
Opo.
Pag sinabi medium kasi, eh, ano siya, fluid medium siya, makakaano siya, na, ma, matatapon niya mga waste, mga ganon, even bacteria.
Waste, mhm. Opo.
Mhm.
Eh kung wala kang, wala kang tubig, anong mangyayari? Matutuyuan ng kidney mo.
Mhm.
Anong, anong ilalabas ng kidney mo? What fluid will it come? Anong ihi mo?
Okey.
So ngayon, magrereklamo ka, Ira, "Dok, parang di ako ini umi, ano, parang wala akong linalabas, o hindi ako naiihi."
Ayan na.
Eh kasi
Hmm.
Mhm.
wala kang iniinom na tubig.
Opo.
Now, you have to remember, whatever you drink, whether it's not water or not, gagamitin ng ibang part ng katawan mo yan.
Mhm.
Mhm.
Diba?
Mhm.
Kasi kailangan yan eh, unless ma-dehydrate ka.
Opo.
Now, ang matitira sa pantog, yung mga hindi na kailangan. Yung tinatanong mo, kung nagamit na yung mga konting tubig na nainom mo, so wala ka nang matitira sa pantog.
Ay siya. Opo. Wala ma okey.
Mhm.
So what what will happen? Yung mga mga bacteria na allowable, allowable sa pantog, will attack now the lining of the
Na bladder po.
Mhm.
the bladder. Sabi niya, "Ay, tinuyuan niyo kami.
Oo nga.
Ala, sige, ano na tayo.
Mhm.
Laban, laban," ganon.
Opo.
Maiipon dun. Pero Doc, bukod dun sa mga ganong cases na itong mga parang sabi nyo nga po, pathological yung nangyayari kaya nagkaka-cystitis. Sa ibang ano naman, ibang infections or inflammation naman, galing naman sa labas ng katawan natin, kunyari ibang viral or bacterial na galing sa labas ng katawan, pwede rin po ba siyang mag-cause ng cystitis?
Hmm.
Ay, hindi. Most, most of the time, ano, Internal yan, no?
Internal.
So it's it's internal.
Ay, okey.
It is within the the bladder itself, yung pantog lang mismo, no?
Mhm.
Self-serving siya, ibig sabihin yon, siya lang.
Opo.
Mhm.
Wala siyang da- kadamay. Now, ang problema lang naman ng prolonged cystitis, pwede siya mag-create ng mga ibang sakit like bato, kidney, ano,
Ah, okey.
Mhm, paakyat.
bladder stone, 'di ba?
Mhm.
Um, pwede siya mag uh, umakyat sa kidney,
Mhm.
Mhm.
mag-reflux. Kasi bakit? Because of the number or the multiplication ng bacteria, aakyat na ngayon.
Mhm, okey.
Remember, sasabihin mo ngayon, eh bakit umaakyat ang bacteria? Meron ba mga paa yan o ano?
Mhm.
Hindi. Bacteria kasi needs to eat.
Mhm.
Opo.
Pag madami na sila, anong gagawin nila? Magpapatayan? Yeah, may iba magpapatayan. But if they get hungry, they become virulent. The medical term kasi virulent.
Mhm.
Virulent.
No, they will attack and go up the kidney.
Mhm.
And you remember, sa kidney maraming ano, blood vessel, maraming
Hmm. Blood vessel.
Yes, diyan
dugo.
Hmm,
gustong-gusto
Pagkain yun eh.
yum.
nila.
'Di ba?
<laughs> Per okey Doc.
Oh, so doon sila kakain.
Pero once Doc nakaramdam na nga po ng symptom ang isang pasyente, papaano po, ah, 'pag pumunta na po siya sa doctor, papaano po ang diagnosis po, ano po mga tests na kailangang gawin?
Yeah. So, very basic. Urinalysis, urine culture, di ba? Alam mo yan, I like that.
Opo. <chuckles>
Mhm.
Urinalysis, urine culture, paulit-ulit.
Urine culture.
Now, kung walang makita, walang makita at may nararamdaman pa mga balisawsaw o ano,
Mhm. Yes.
Mhm.
dysuria, magpa-ultrasound tayo. Uh, kung walang makita ulit, kasi
Okey.
Mhm.
normal, anong gagawin mo?
Ano po yung next na ano na test na po ba?
Oo.
Hindi ko alam. Hindi, joke.
<laughs>
Hindi, ah, ibig sabihin, may iba kasi ganon.
<laughs>
Joke lang yun ah. Ay, yung sinasabi, baka nakikinig yung mga viewers na. Ay, ibig ko sabihin, may iba kasi, wala, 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 normal, normal, normal.
Mhm.
Hmm.
Tapos, sasabihin ng pasyente, may nararamdaman ako.
Mhm.
So, ibig sabihin na irritation, that is partly dehydration.
Okey.
So, ibig sabihin, iinom ka lang tubig.
Tubig.
Mhm.
Di ba? Nauuhaw lang yung system mo, kaya ganyan.
Mhm.
Di ba?
Ah, okey. Pero pero opo.
Tama yun? Na hindi naiintindihan mo yung parang ganon. So, pag na, na-dehydrate ka, di ba? Na-expose ka sa, sa araw, ulang ano, parang gusto mong, yung, yung feeling of thirst
Oo, Doc, mm. Gusto mong uminom, oh.
Nauhaw ka,
Uhaw,
is there.
oo.
mhm.
Ganon rin yung pantog. The feeling of thirst, then they, they will give you a, a similar symptom na parang na, na
Mm, uhaw.
Gusto mong umihi, opo.
naiirita, parang gusto mo umihi, pero
Mm.
Okey.
wala naman.
Mhm.
Pag tinignan mo lahat ng request mo na ano, ne- negative. Eh, huwag ka na maghanap ng infection.
Okey.
Okey.
That's all right naman, no?
Okey.
Sa mga gano'n, sa mga test doc, so kunyari after ng urinalysis and urine culture, ano po ba yung hinahanap naman 'pag kunyari nagpa-ultrasound nga, ano naman yung hinahanap dun para masabi natin na merong cystitis, ano yung mga results?
Mag-check, hindi, Joshua, mag-check lang kasi baka sabi niya, let's, let's be, uh, ano, yung, we, we go beyond yung, yung parang baka meron tayong makita na nararamdaman niya na hindi natin nakita para makasigurado lang tayo.
Mhm. Ay, okey.
Kasi pag sinabi ni Ira, Dok, yung kaibigan ko nararamdaman ito, nagbabalisawsaw,
Hmm.
Mhm.
ganun.
Oh.
Eh sinabi mo, urinalysis, urine culture, negative naman daw.
Mhm.
Ay, di checkin natin ultrasound, baka may
Mhm.
Yun.
makita tayong iba.
Opo.
Eh kung wala tayong makita, ibang, anong ibig sabihin iba?
Iba ibang dahilan.
Baka may polyps, may stones, may mga, may mga maliliit na, na bukol that can cause
Mhm. Mhm.
Mhm.
cystitis also. This can cause cystitis, no?
Okey. Ay, okey.
So, baka yun ang problema. Eh pag ne- negative naman, eh di, that's good.
Mhm.
So, the only thing that we can counter is what? Hydration.
Yun.